Good day mga kasounds, welcome back na naman sa ating panibagong video ngayon. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako pala si Henry. So may gagawin akong experimental na gagawin natin sa 7 Seas. So ngayon, bali punta muna tayo doon sa baba ng tindahan. Marami kasi nga mga Bluetooth speaker doon. Yung mga mumurahin lamang na Bluetooth speaker yung bibilhin natin kasi experimental lang naman ito. Bago tayo maghanap ng Bluetooth speaker, punta muna tayo dito sa mga store dito kung saan tayo makahanap ng mga amplifiers. So dito pala ako sa likod ng bali ito yung basketball court, yung simbahan ng Miag ao. Tapos punta tayo doon sa pababa. Bali dito tayo papasok sa TOP phil City Corporation. So may nakita ko kasi mga amplifier dito sa loob. Subukan natin silipin. So mga kasounds, bali dito na tayo sa loob. Nagpaalam tayo dito, so mabuti lamang pinayagan tayo dito. So dito mga kasounds, makikita nyo maraming Bluetooth speaker dito, no? Yung tatak niya New Age. So ito yung makikita nyo dito sa loob ng store mismo. So napakaraming mga nakahelera dito ng mga Bluetooth speaker. So meron din ditong audio box. So ayan. So punta tayo sa mga amplifier. Meron din pala silang mga TV dito. So ayan, kompleto din sila sa mga appliance. Tapos dito may mga Bluetooth speaker dito na ibang klase. So sa mga naghahanap ng yung digital TV Plus, meron din sila dito. ABS-CBN TV Plus, no? So ito pala si Sir. Mabuti pinayagan tayo na mag-video. Sir, baka gusto niyo mag pa-shoutout, sir. May gusto kayong i-shoutout?
Ano lang, sir? Store na lang, sir.
Sige sir. So yan mga ka-sounds, no, maririnig nyo, tumutunog na talaga yung mga Christmas song dito. Tapos ito yung mga price ng mga amplifiers nila. So meron din sila ditong mga passive speakers, ayan. Mga passive speaker ito, mga D15 ata ito, ayan, 15. Isang piraso siguro 8,000. Tapos meron pa sila ditong mga ibang klase nga, DB audio. So ayan, mga DB audio mga ka-sounds. So pag gusto niyo electric fan, may mga electric fan din sila dito. So ayan. Sir, basi gusto mo magpa-shoutout? <laughs> Yes sir, thank you kita. So yun nga mga kasounds, kung gusto ninyong bumili ng amplifier, punta lamang kayo dito sa TOP phil City Corporation sa Miag ao. So dito yan sa Octaviano Street, Barangay Baybay Sur, Miag ao. So thank you, thank you sa Top Phil. Dito yan makikita, no? So yan, no? Bali ito yung plaza ng yung basketball court ng Miag ao. Bali may papunta yan dito sa baba. So dito lang yan sa right side. So shout out again natin TOP phil City Corporation, Miag ao, Iloilo. Meron silang maliit doon na Bluetooth speaker, kaso lang kailangan ko kasi yung Bluetooth speaker na dalawa yung speaker niya. So gala-gala muna tayo dito sa Bayan namin. Pabalik tayo sa itaas ng bayan. Wala talaga tayong mahanap na mga Bluetooth speaker. So ngayon punta tayo sa taas kasi parang may nagbebenta pa doon eh. Subukan natin na pumunta doon sa kabila. So punta tayo dito sa Wheelhouse Trading. Tingnan natin kung merong mga Bluetooth speaker sila na hinahanap natin. Bali may nahanap ako doon na, na Bluetooth speaker. Pero punta muna dito ako sa kabila baka kasi makahanap pa tayo ng mas maganda. So dito pala tayo sa New Jinso. So wala talaga. Subukan naman natin na pumasok dito sa Wilkris Miag ao Branch. So parang meron dito. So dito na tayo sa loob ng Wilkris, no. So meron pala sila dito mga Sakura. Makikita ninyo dito AB735, oh, meron sila. Tapos AB737. So may available sila dito. Tapos meron silang mga video okay dito. So ayan. So shout out lang kay ma'am, no. So pinayagan tayo na mag-video dito sa loob. Eh ma'am, baka gusto niyo magpa-shout, may ano kayo gustong i-shout out. <laughs>
Huwag na. <laughs> Huwag na. Sige lang.
Tapos meron din pala sila dito mga passive speakers sa mga D12, may mga D15.
Ito si Rickens.
So yan, naka-promo sila dito. Ano to ma'am? Naka-repromo talaga kayo dito?
Promo, promo yan. Sa repo price.
Ah, okay.
Sa repo namin.
Ah, okay.
At saka yung may mga ano, may mga brand new kami na repo. Mga brand new na, pero mga ang age lang, pag-deliver.
Ayan. Meron pala silang mga sala sets dito kung gusto ninyo, no?
Marami.
So marami silang mga sala sets. Ayan. Dito yan sa Wilkris. Tapos may mga divider din sila.
Divider. Kaso lang, wala kaming ano, mga gas range. Wala kaming space na malaki na pag ano, displayhan. Kaya ganyan.
Ah, okay, okay.
So, sige, tiyaga lang.
So ayan, may mga ref din sila dito. Ayan, mga ref. Dito yan sa Wilkris, bukod sa mga amplifiers.
Elkris Miagao.
So may mga konta sila. Ayan, ayan sila ni ma'am. Maraming maraming salamat pala sa Wilkris, no. Pinayagan din tayong mag-video doon sa loob. So dito ulit ako sa taas. May nakita pa pala akong may nagbebenta dito ng mga amplifiers. Baka may Bluetooth speaker sila. Balik tayo doon ulit sa baba. So yun nga, no, nakakatuwa doon sa Wilkris. Nagbebenta sila ng mix. May amplifier sila. Tapos may video okay. Tapos meron din silang ano doon, yung mga sala set at saka mga divider. Diyan tayo pupunta sa NIG Marketing. Wala pa rin tayong nahanap dito sa NIG Marketing. So hindi na lang tayo nag-video. May isa pa pala dito, yung ano, Rageem. Subukan natin pumunta sa Rageem.
Dito tayo sa supermarket ng Miag ao. So ayan. So punta tayo dito sa Rageem. So dito tayo na side. So yun yung mga kasounds, dito pala sa loob ng Rageem dito makikita ninyo. Meron pala sila dito mga speakers, no. So JH157. Ayun, may horn din sila dito ng trompa. So may mga Daichi sila. Ayan. Available pala dito yung mga speakers. So Crown 1250. Ayan, may JH10 sila, 10 inches ito. Ayan, mga Tsunami, oh. So meron pala sila dito mga available speaker. So mabuti lang pinayagan tayong mag-video dito. So ayan, may mga Broadway din sila dito. BCS. Ayun, sa mga naghahanap pala ng BCS 600S, meron silang available dito. Ayan, oh. So tapos dito, yan, meron silang BCS na 500S Broadway. Tapos may mga Sakura pala sila dito rin, oh. Available na Sakura yan. Sa mga naghahanap ng Sakura, dito yan sa Rageem. Rageem store dito. So yan, Sakura AB 9000, Sakura 735, Sakura 737, ayan. So ayan, no. Mayroon din sila dito mga sa mga furnitures, mga paint, ayan. Mga electrical supply. So shout out pala kay ma'am, no. Pinayagan tayo dito mga mag-video. So yun nga mga kasans, wala talaga tayong nahanap dito na mga Bluetooth speaker sa Miag ao. So I think pupunta ako ng city sa mga susunod na araw. So hanggang dito na lang muna yung video topic natin. Sa mga bago nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga kasounds.
We are Team Lockdown Official.